Hola, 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 mga amiga! Ari naman kita subong sa aton nga programa, amo ang pagbaligya kung papaano magnegosyo sang aton nga mga kinawala, kaangay sang kun ano dira, mamaligya ka sing mga fishball, mga ukoy-ukoy, barbecue, suman, kag kun ano pa dira nga mga baligya. So, subong, <clears throat> ari kita subong sa aton nga programa sa DWYC, Kapisanan sa mga Broadcasting sa mga Ilongga, ang mga Ilongga nga kung sin-o pa da nga mga agi da, nga kung sin-o pa da nga mga negosyante, nga mga negosyanta, no? Gani mga prima, mga primo, mga kabataan, kung ako sa inyo, no, nga wala kamo sing obra, ang himuon nyo, magtipon kamo sing kwarta. Kapag katipon nyo sa kwarta, magnegosyo kamo. Bisan ano lang na mga ukoy-ukoy, mga pansit, mga lumpia, <clears throat> kag kung ano pa nga mga baligya, mga fishball, fishball kamo da, kag kung ano nga mga, basta nga makatipon kamo kag makabaligya kay subong sa summer na, madamo na sa mga magabakasyon diri sa aton sa lugar sang aton nga kwan nga diri sa Libertad. So, ang himuon ta, mga amiga, mga amigo, no, i-tour ta kamo sa akon nga kuan nga tiyanggi-tiyanggi. Ang tiyanggi-tiyanggi ko nga wala sing kapital, basta ipakita ko sa inyo kung ano ang mga produkto nga aton nga pagaibaligya ay para malipay man si nanay kag si tatay ta, kag si lolo kag si lola ta, kag aton nga mga amiga, amigo nga may ara ta ya nga programa nga bulubaligya kita bala sa mga kung ano-ano. So, updi nyo ko, mga amiga kag mga amigo, kay may ari kita sa mga programa. Dali kamo di, ipakita ko sa inyo ang aton nga gamay-gamay nga kuan nga tiyanggi-tiyanggi kay ti ma-Christmas na daan, no? Basta sa mga Christmas na, mag-summer, sadya-sadya naman kita. Dali kamo di ka magbakal kamo sa aton nga mga bulubaligya. Ipakita ko sa inyo. Kita, dumduman nyo to sa nagligad to. Wala kita sang baligya. So, subong naka-grocery si kuan, si Manay-Manay dire. So, oy, dali kamo di. Oh, ipakita ko sa inyo, ini nga mga produkto, no, ini Ariel, ni mga habon siya. So, ang baligya sini 16 lang, barato, no? Na ari pa gid, oh. Na 16 lang ni siya. Ay, oo, 16. Ini si Ariel, ini si Joy. Si Joy, pakilala ko sa inyo kung sino mga ngalan nila, no? Si Close Up, kag ini pa siya si Magic Sarap, no? Ara pa gid, oh. Oh, na. Mabarato lang ni siya. O, ari pa gid, oh. Kita ko sa inyo. Ini ya para niya sa ubo niya, ha. Ari pa gid, oh. Na mga habon. Bakal kamo sing habon. At pila lang ining Safeguard ni, tag Daw pila ni siya? Ay, 16. 16 na siya. Hasta ini, oh. Na ang papaya, Green Cross. Green Cross na siya. Oh, may gamay pa nga tanom. Ambot na sino niya nagbutang-butang na di sang tanom diri. Oy, agoy. Nadagdag, nahulog, nakakas ang iya nga dunggan. <laughs> Ay, ambot, kaladlawan ang aton nga pangabuhi dari. O, tan-awa bala, dali mo diri. So, ari pa gid, may ginabaligya kami di nga mga plastic, no? Nga kung ano dira. So, ari pa gid maligaw, malagaw kita, dali, updi ako diri. O, may ari pa gid kita nga patis, patis nga si Pato-Pato. Ari pa gid si Dato Puti, no, si Papa, ari si Papa. Ay, Papi! Si Papa, Papa na. Na ari pa gid si US. Oh, ang Papa nga ketchup na siya. No, ari pa gid baligya nato, no? Ano ini siya? Si Birch Tree. Oh, ay, kagwapa-gwapa sa iya. Oh. Manay, kamusta ka na? Oh, ara pa si Toto. Tag 12 lang na, ha? 12, ha? Hindi ka magkapila. Wala utang niya, wala utang. Ha, buwisit ang mga utang-utang na. Papriso kamo ni karon ni Duterte, diri magpangutang kamo. No, ari pa gid si Kopiko. Na si Kopiko. Kopiko, sino pa gid ni? Si Kopika. Si Kopiko, kag si Kopika. Ini si Nescafe ni, tag 10. Ini tag pulo-pulo ni sila. Nara, tag 10. Si Nescafe, si Nescafe. Na. Basta, kadto kamo de, kag maglagaw, kag magpangape, no? Para wala sing problema, no? Basta wala lang sang pulo panigarilyo, kag kung ano da, mag-inom-inom kamo da, magmaoy-maoy kamo da, kag magrambulanay, ambot sa inyo da, padakop ta kamo sa mga Boy Scout de. Oh, ari pa gid, oh. Si ano ini? Na, si Surf. Ini si Surf, si Surf Blue. Tagpila ni si Surf Blue? Agoy! Agoy, gyatay. Pila lang ni siya? Tagpulo guro ni si Polo. Ahay! Ari naman si Surf. Ari naman si Downy. O, si Downy. Kaganda-ganda ni Downy. Tagpulo lang ni sa pulo-pulo. Bisan hindi ka maglagaw sa Bacolod. Pagkadto ka sa Europe, sa Germany. Basta tagpulo na sa, no? Magpalaligo kamo kay ka mga baho na sa mga ilok, mga igot-igotan nyo dira. No, ambot na, buwisit. Wala gid sang may gabakal sang akon kay mga baligya, te. O, ari na si Lapu-Lapu ni, ambot si Lapu-Lapu, hindi ko na si Lapu-Lapu, si Datu Puti ni, oh. Na, ari pa gid, oh. Si Family, oh, magkamusta sila Family dira, oh, tag 26 lang, oh. Preska-preska ang mga sardinas. Oh, ara pa gid, oh. Oh, daw ginahapo ako sang mga baligya nila, te.
Ari pa gid, may ari pa gid nga mga biskwit. Na biskwit si Skyflakes, kadumdom ka sang Skyflakes? No? Sang una may mga Skyflakes na. Kabalo ka, may ari pa gid kami di nga lighter. Oh, si lighter. Ari may mga itlog kami dira, oh. Na, ari pa gid may katol. Oh, sino da Miss Universe da nga sige libot-libot sa bilog nga kalibutan, may katol lang gali, katol. Katol mga karipunat nyo. Na, ari pa gid, oh. Na, may ari pa gid nga mga Surf pa gid, puro habon ni nga mga baratiya kay panglapusan ko mga ulo nyo kung di ko magbalalakal de. Oh. Palmolive pa gid, Palmolive. Na, ari pa gid, oh. Ari may miga ko, te. Kagina pa ni siya nga way patay, tulong niya sa akon. Ambot na sila, anong kailangan niya ni sa akon? Mangutang guro ni. Mga buwisit, mangirit-ngirit pa. Oh, si Surf, te, si Surf. Pagpulo-pulo lang ni ha, wala pa pangutang kay no, no. Nako, kulumol gid sa inyo, ambot sa. Ano na lang ang panghimuon ko sa inyo? Tig-ululan na daan, bagyo-bagyo pa. Nasa pangutang lang obra nyo, ah. Ululi mo to sa inyo. Oh, ari, oh, may pansit di, oh. Pansit. Ano ngalan niya ni? Si Pansit. Pansit Canton. Si Lucky Me. Oh, si Lucky Me. Si Lucky Yo. Ya, sino kay mo si Lucky Yo ka? Oh, ano, sino naman eh? Si Lucky Balboa. O si Rocky Four. Oh. Ano ini? Dali kamo di. Pag magpangutang, este, magpangutang. Napusanay kita kung sige mo pangutang kay padakop ta sa mga Boy Scout. Oh, ari si Bip Bip niyo, si Lucky Me man. Dali na kamo, ano pang ginahulat nyo? Magtulululog kamo to kung nadi kamo maggusto magbakal. Kung magbakal kamo, ililis kamo to. Paano mga panty nyo, nga mga baho. Oh, singgalan nga wala sing pangutanganay, kadadagdag pa. Aring akong bantay di, oh. Na, oh. Baxter, Bart, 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 Bart. Ah, oy, kabalo, sino na? Si Bart, Bart na. Oh, nadagdag naman, ibalik ta na di, ibudlay na. Makiga naman ta di sang aton di nga mga kwan. No, ari, oh, na. So, amo na sa mga prima, mga primo, ang aton nga mga baligya, kailangan butangan ta sa ano, sa mga ngalan. Kag kung ano pa nga mga, butang ta, ano nga mga ngalan nila, di man? Inang Ngalan sang presyo. Ang presyo yari tag mga pulo, mga Nescafe, Nescafe nga puti, Nescafe nga itom, may kape, may Nescafe nga blue, may Nescafe nga orange, may Nescafe nga itom. No? Brown and yellow, black and white, all the children are happy. Ha? Ari pa gid, ano ni siya ya? Milo. Oh, mga Milo ni, oh, na. Na, mga Milo na. Mga gatas na, ah. So, ari pa gid, liwaton ta na amo na mga baligya diri. So, amo na siya, mga kutingting, mga kutoytoy, no? Pagbaligya naton, kailangan makaginansya gid kita kay ngaa, amo inang aton nga kapital, amo nang aton nga benefits, no, nga sa diin makabaligya kita kag ano, makapag-grocery kita ka mga business-business, eh, para mag-umanggaranon kita di sa kabukiran, di sa aton nga mga negosyo, no? Gani, gina-shout out ko sa tanan nga gusto nga magbaligya sa mga tiyangge. Umpisa ninyo na magtipon-tipon sa kwarta kay para maka, ano kita, maka negosyo, makakwarta kita, ay mabanding-banding, makadto ta sa Europe, Spain, Germany, England, bisan amo lang ang kwarta ta, no? Makadto sa Disneyland, sa Universal Studio, sa diin pa, sa SeaWorld, no? Mangita ta sa mga gwapo nga mga Amerikano, mga Amerikana, mga dagko sang ano, sang tiyan. Ahay! Ay, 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 ay! So, amo lang ning amon nga kinawala, o, ari, o na. Sina. Kagamay lang sang amon nga tiyangge-tiyangge diri. Ang upod ko di, ang mga utoy-utoy nga mga ido. Na. Te, sa dason naman kita makita, nay. Basta, sugiri nyo na subong magbaligya, magnegosyo kay para makakwarta kita. No? Say, madamo gid nga salamat. Yahoo! I'll see you on the next vlog. Don't forget to like, share, comments, and subscribe. Ahay! Mga amiga, mga amigo, dali na kamo. Ahay! Kag magpagwapa kita dari. Sige, baboy!